Hello guys, welcome to our channel. Today we're presenting the Tatang Himmango medium pihlet. Acquired last year, 2022. This blade will be up for trade. Uuwi po ito sa isa sa ating mga kasamahan sa industriya who is willing to keep and collect native build blades. Ito po yan, medium size na pihlet. Papadala natin. Titrade natin sa isang knife. So ito na siya, yung nakarating na yung trade item pinadala sa atin from Laguna. Gamitin natin itong cute na knife bigay ni Conan Huganaki. Kumpipis Blades, yung pang-unbox natin. So ito, may maganda yung pagkakabalot niya. Thank you, Sir Allen. Shout out, Sir Allen of Laguna. So ano kaya itong pinadala niya sa atin? Let's check. Ayun. Ayun na. Okay, so maganda yung pagkakabalot niya. Ito na yun. Folding knife. Lansky brand. Medyo malaki pala siya pero pwede pa rin siyang gamitin. EDC. Maganda. Maganda yung profile niya, kakaiba. Pinagpipilian kasi natin dito yung isang CRKT Pillar, kaya ito. Pero ito kasi kakaiba yung profile niya. Thank you, Sir Allen, sa mga smooth trade.